What's up mga boss? So ayan mga bossing, so to at kitang-kita nyo naman na talagang napakaganda ng panahon ngayon, napakainit, talagang uh, makasunog balat yung ating uh, sikat ng araw ngayon mga bossing. Pero uh, ganun pa man, syempre tuloy pa rin yung ating uh, sharing video. So welcome back po muli sa ating uh, channel JULYEMZ. So for this episode mga boss, uh, kung naaalala nyo nung, nakala, uh, nung nakaraan na video natin, eh, nag-share tayo ng pagla-layout ng ating mga columns at ng ating mga footing. So ngayon naman mga boss, so i-share ko naman sa inyo yung preparation naman ng ating paglalagay ng parilya hanggang sa paglalagay at paghuhulog ng ating uh, reinforcement rebars ng ating mga columns. So sa video na to, i-share ko sa inyo yung mga dapat nating malaman at tandaan bago natin gawin yung mga bagay na to. At so ayan mga bossing, so bali yung area natin, so nakaprepare na para ihulog natin yung ating mga parilya. So bali sa video na to mga bossing, so dito sa gagawin natin, ay binalik muna natin yung ating mga layout. So bali ngayon mga bossing, kung natatandaan nyo, yung sinabi ko na diskarte mga bossing. So meron tayong tatlong pakong inilagay dito galing sa layout natin mga bossing. Pero yung layout na to, paalala ko lang, ginagawa lang kapag meron tayong sinusundan na mga finish na trabaho gaya nito. So may sinundan tayong mga naka-finish na, so kailangan natin mag-adjust ng palitada at yung next na pako naman, yan yung magiging linya ng hollow block, and then yung third na pako naman mga boss, yan yung magiging linya ng ating bakal. So a total of uh, five centimeters, one inch para sa palitada at another one inch para doon sa ating allowance ng bakal para sa buhos. So ngayon mga bossing, so ayan, ready na. Ang uh, first na gagawin natin mga boss, so syempre lalatagan muna natin ang mga bato o graba itong ating uh, ground o yung lupa, yung papatungan ng ating parilya. And then, so nakikita nyo mga bossing, so may parilya na tayong nailagay dyan. So make sure lang mga boss na yung parilya natin ay uh, may mga space at hindi siya naka, wala siyang contact do sa mga lupa. So ayan. And then make sure lang mga boss na pag naglaglag tayo ng parilya, eh meron tayong mga spacer na mga bato sa ilalim mga boss. So para yung ating parilya na ilalagay mga bossing, eh makakain ng semento ng maayos. So hindi siya makakaroon ng contact sa lupa. So hindi siya mabubulok agad. At the same time mga bossing, syempre matibay yung ating magiging pundasyon. So ayan, at huwag niyong kakalimutan mga boss na lagi nyo lalagyan ng hook itong ating uh, mga parilya. So nakikita nyo, meron yan ten centimeter na hook. So magkabilang side. So ayan. And then uh, next step natin na gagawin mga boss, lalagyan natin yan ng bakal na stopper niya. So ito. Yan. So lalagyan natin siya apat na sulok dito. Doon mga boss. So para hindi naman gagalaw yung ating parilya. At syempre mga boss, so itong gagawin pala natin ay two story. So kailangan natin gumamit ng sixteen millimeter ng ating mga bakal dahil nga second floor yung ating gagawin. So kailangan mas matibay yung ating mga reinforcement ng ating mga rebars. Nang sa ganun mga bossing, eh mas matibay yung ating gagawing structural. So pwede naman tayong mag-reduce mga bossing pagdating na lang sa second floor. Ayan, remind lang natin sa inyo mga bossing. So yung tama at eksaktong paglalagay ng parilya natin kapag may hook, so kailangan nakatingala sa itaas itong mga hook natin. So hindi yan Taob na ganon mga bossing. At so yan mga boss, so next step naman na gagawin natin. So kailangan natin maglagay ng kahoy dito na nakabalagbag. So make sure lang mga boss na itong kahoy na ilalagay natin na to, hindi siya gagalaw. So ito, uh, yan, may semento dyan, ipinako namin yan ng concrete nail. O kung lupa naman yan, so lagyan nyo mga boss ng bakal. So para hindi siya kumibo. And then magkabilang dulo, meron yan ganyan. So yan. And then pagkatapos niyan mga boss, lalagyan natin yan ng kahoy na two by two or two by three. Dapat yung tuwid mga boss na nakabalagbag ulit. Na yan, ito mga boss, galing yan dito sa tansi natin, doon sa layout natin. So kailangan nating hulugan itong tansi na to mga boss, papunta dito sa kahoy natin. And then magkabilang dulo. Yan. So ngayon, ito na yung sasandala ng ating bakal dahil itong ating tansi na to, ito yung line ng ating reinforcement rebars. So kaya inilipat natin dito para makita natin yung pwesto at sasandala ng ating bakal mamaya once na ihulog natin. And then itong side naman na to mga bossing, so huhulugan din natin yan. So kaya meron na tayong marking ng pako dito. So kita na natin ngayon kung saan natin ipupwesto yung ating bakal ng poste. So para hindi na tayo mahirapan mamaya. And then mamaya huhulugan din natin mga boss itong tansi na to. Or dito na lang sa kahoy na to, doon sa ating parilya. So para makita natin yung marking para saan natin ipupwesto yung mga paa niya. So para hindi na rin tayo mahirapan mamaya. So lalagyan na natin ng mga marking yung mga hulog ng ating tansi. So importante mga boss na inihuhulugan natin yan para hindi tayo mawala doon sa layout natin. At the, the same time mga boss, hindi kakapal yung mga palitada natin. Once na tayo ay nagbuhos ng poste, nagporma, kaya dapat laging nasa hulog mga boss yung ating mga bakal pa lang. Ah, so ayan mga bossing, so kailangan nating hulugan ulit itong ating ginawang batterboard dito sa ibabaw. Ayan. Papunta naman dito sa bakal. So kailangan natin lagyan ng mga marking yan. So para paghulog natin mamaya nung ating bakal, alam na kaagad natin yung pwesto. Hindi na tayo mahihirapan na magtama-tama pa, mag-ipod-ipod, maghulog-hulog. Ang gagawin na lang natin, itatama lang natin dito sa guhit natin mga boss, yung anilyo mga bossing ha. Hindi yung stiffener ang itatama natin, anilyo palagi. At so kapag ayos na mga boss, itong ating mga ating mga brace na yan, nalalagyan ng bakal natin mamaya. So ready na para ihulog natin yung ating mga poste.
At so ito na mga boss, so naikabit na natin, naiayos na natin itong ating uh, poste, itong bakal ng poste natin. So ayan, mapip-, mapapansin niyo, so nakasandal na yan dito sa kahoy na nilagay natin kanina at nilagyan natin yan ng spacer mga boss na ten millimeter na bakal dahil, dahil gawa ng stirrup mga bossing. Dahil ang pag-align kasi ng mga bakal na ganito, yung mga poste, yung alignment niya mga boss dito, kuku-, dito natin kukunin yung linya sa mga anilyo. So wag dito sa pinaka-stiffener mga bossing dahil malayo yan. So one centimeter yung magiging diferensya niyan, minsan nasa one point five. So kailangan yung stirrup yung ating ina-align. So ayan, kaya nilagyan natin yan ng ten millimeter na spacer sa likod para naka-align siya ng maayos. And then itatama lang natin mga boss yan sa hulog at itatali natin ng mga yung mga paa niya ng maayos mga bossing. So wag natin titiparin yan sa tali. So kailangan natin itali ng mabuti nang sa ganun ay uh, maging matibay itong ating reinforcement ng ating mga columns. And then mga boss, syempre pakikita ko na rin sa inyo yung schedule ng ating mga anilyo. So bali yung itong poste namin mga bossing, so yung schedule ng ring nito, yung sukat, yung distance. So ayan, may tatlong five centimeter or two inches. And then may tatlo tayong four inches o ten centimeter at may tatlo tayong fifteen centimeter and then twenty na yung the rest. And then pagdating doon sa ibabaw mga bossing, doon sa malapit sa pinakailalim ng biga, so meron ulit tayong schedule na kagaya nitong sa baba. And then yung anilyo na gagawin natin mga bossing, so pag gumagawa, gumagawa kayo ng anilyo, dapat nakayo. So ayan, nakayo yung pinaka bend niya. So wag yung naka-eskwala lang na tuwid, mas maganda yung ganyan dahil para mas maging matibay yung reinforcement ng ating mga bakal. And then yan mga boss, so bibigyan ko rin kayo ng counting trivia about sa mga anilyo. So alam nyo mga boss, may dalawang tawag ng anilyo. So kapag ang mga anilyo o itong ring na hawak-hawak ko mga boss, kapag yan ay nakalagay sa columns, yan yung tinatawag natin na ties. So ngayon naman mga bossing, kapag ang anilyo natin ay nasa mga biga na, yun yung tinatawag na stirrup. So pag sinabi natin stirrup, eh nasa mga biga lang. Yung mga ties, yan yung mga nasa column. So ayan mga boss, so para pag may nagtanong sa inyo, uh, pagawain kayo ng stirrup, eh, alam niyo kung saan ninyo ilalagay. At saka yung ating ties. So ayun mga boss, so napanood nyo na yung ating pinaka-basic na pag-alay ng ating mga reinforcement ng ating uh, rebars ng mga column natin at syempre yung pag-preparation uh, natin bago tayo maglaglag ng ating parilya sa butas. At pero syempre mga boss, hindi pa yun dito nagtatapos. So dahil uh, itong mga hukay natin mga boss yan, eh lalagyan muna natin yan ng lason. So bago tayo magbuhos ng ating semento. So yung lason na ilalagay natin dyan mga boss, uh, pampatay ng anay, ng mga langgam, mga insekto, mga laman lupa. So kaya mga bossing, so bago tayo Magbuhos ng semento, kailangan muna nating mauna yung lason. Nang sa ganun mga bossing ay mapigilan natin yung mga insekto na nandyan sa lupa na pwedeng makasagabal sa atin at makasira ng ating bahay. So yung home trick na ginagamit na to mga boss, uh, isang litro. So ang presyo nito mga boss, kulang-kulang two thousand pesos. And then uh, ihahalo lang natin to sa fifty liters na tubig. So yun mga boss, so iwasan nyo lang na mapunta sa mata. So pag nalagyan kayo sa mata nito mga boss, eh, kailangan magano agad tayo, maghilamos. At kung uh, napadikit ito sa balat mo, nalagyan ka sa balat, kailangan mo maghugas agad mga bossing dahil meron tong mga side effect. So yan, so pag nilagay natin to mga boss, so yung tubig niya magiging puti. So parang gatas. Ayan. So ayan, sapat na yung dami nun mga bossing. At so ayan, syempre mga bossing, so lalagyan natin ng kaunting pampabuenas itong ating uh, tindahan na gagawin. So lalagyan din natin siya ng mga barya. So ayan, di natin bibilangin niya mga boss kung magkano. So ilagay lang natin dyan. At sana uh, huwag kupitin ng mga kasama natin dito. Ayan. At so ayan mga boss, so bali yung kapal naman ng uh, buhos nitong ating pinaka-footings ay uh, thirty to forty centimeter mga bossing. And then yung uh, luwang o laki ng butas nito mga boss is one twenty. And then yung parilya na nilalagay natin dito mga boss ay one meter. And then may cut yun mga boss na one twenty. So para wala tayong retasong uh, mariretaso doon sa ating bakal. So sa six meters mga boss, so makakakuha tayo ng limang piraso para doon sa ating pamparilya. And then yung lalim nito mga bossing, depende na sa hinihingi ng ating uh, depth. So kalimitan naman kasi hindi pare-pareho yung lalim nito. Merong mga one fifty, merong one meter lang, merong two meters. So nakadepende yan sa ground mga boss kung matigas na yung ating ground or malambot pa. And then so yan mga boss, so yun na yung shinare natin sa inyo na diskarte natin sa pag-align ng mga poste natin, kung paano natin ipiniprepare yung ating hukay hanggang sa paglalagay ng parilya, yung mga dapat nating malaman. So sinabi na natin. At uh, syempre mga boss, yung sa pambuhos naman na gagamitin natin dito. So pag ganitong mga foundation mga boss, uh, nire-recommend ako na gumamit tayo ng S one na buhangin at saka S one na gravel. So para mas maging matibay at mas maging matigas yung ating mga pundasyon. So yung halo na gagamitin natin dito, yung ratio natin mga boss is one two three class A. And then pwede tayo maghalo hanggang one three four. So hanggang doon lang tayo mga boss. So wag na tayong magtataas pa doon sa one three four dahil ito ay pundasyon. So kinakailangan na matapang at matigas, matibay itong magiging pundasyon natin nang sa ganun mga boss, eh maging matibay yung ating gagawin, lalong-lalo na yung ating structural.